Hi guys! Marami po kaming stocks ngayon ng TpyPads at saka ng Gummy. So, ito yung mga TpyPads natin. Madami pong bago dyan. As usual, andun pa din yung mga luma. <laughs> Ito yung mga bago, yung magaganda. Ay, pick up na. Sabihin mo yung hingi tayo ng plastic. Ang gaganda nito. Ito. So, ang SRP niyan ay 5 piso lang po. Pero, kung katulad nito, mabebenta mo siya ng 10 pesos. Ito din, mabebenta mo siya ng 10 pesos. Ito, 10 pesos ko talaga ito binibenta sa bahay. Dun sa tindahan sa QC. Yung sticker na to. Noon pa naman eh, siguro high school ako, yung mga ganitong sticker. 10 pesos each na yan. So, kung noon, nabenta na nila ng 10 pesos. What more pa kaya ngayon, di ba? Ang laki ng tubo nila.